Very nice view.
Sup mga meme? For today's video kami mag-iihaw ng manok. Go! Bili muna kami sa may Riles. Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o... Ano ba? Ang gulo! Diswerte kami guys. Dito na kami bibili kasi wala mabili ng mga like part. Wonder Woman o kay Batman. Simpleng tao. I'm sorry. Blurred. Di pa ba? Eh! Ha? Angat daw eh. Kala ko.
Ilan na ba to?
Ilan na yun?
Hindi ko nga nabilang.
Okay na yun! So, ang lulutuin namin ngayon ay inihaw na manok. Dahil una sa lahat, ang mahal ng langis. Grabe na. Wala nang nagmuras dito sa Pilipinas. No? Yun, kaya inihaw na lang healthy pa. Ay, hindi din pala masyadong healthy, pero mas okay yung lasa kasi. Let's go. Yes. Toyo. Kalamansi. Banana ketchup. Ang konti lang. Ayan na natin ng konti.
Di ba?
Paminta. Konting mantikang mahal. Yon.
Kala ko kung sangkap.
Oyster!
Eh, imik.
Then next on the list, isang pirasong sili. Sili. Isa lang kasi baka maanghang. Laurel, pampabango. Sprite, pampalambot ng manok. Yon. Okay lang.
Ayan.
Okay na to.
40 hours later.
Anong ulit na ito?
Dito mo siya pinakapaling.
Sarap to. Sarap ng kulay.
Ikaw ang iniihaw.
Yan, kainitan, humihigop ng kape. <laughs> Pawisan na nga ako. Ito tayo. Init. Guys, oh. Kain. Mainit na lang. Ano yan? Ito na. Masusunod.
May nakikiblog sa'yo.